Buenos dias, damas y caballeros. On the road again si VAD. O, sana okay yung signal natin sa mga andyan na online. Please tell me kung okay na ba tayo. Good morning to all. Ha? Hope you had a restful weekend. Si VAD obviously ay super busy. <laughs> Meron tayong mission.
Super busy.
Medyo kwan, pixelized. Pero sana okay lang, okay lang. Kasi very, very important ang issue i-discuss natin ngayon. And this is about the very controversial senator, si Rodante Marcoleta. Because na-discover ng bilyonaryo.com na ito palang asawa niya ay director ng isang insurance company na nag-insure ng 250 million worth of alleged ghost projects ng mga Discayas. So all along, from the time pala nag-initiate si Marcoleta ng investigasyon dito sa issue na ito, all along bias na bias pala siya sa Marcoleta, kay kina Marcoleta. Kaya pala ganyan ang behavior niya. Kaya pala kahol ng kahol siya, inaaway na niya lahat. Si Senate President Tito Sotto, si Senator Ping Lacson, si Kiko Pangilinan, lahat-lahat na sa Senado na ino-oppose yung pagbigay ng si Justice Secretary Boying Remulla, lahat inaaway niya para lang mabigyan ng o ilagay lang sa Witness Protection Program ang mga Discaya na hindi sila magbabalik ng pera nila. Ha? At siyempre hindi kasama na dyan automatically na hindi sila criminally charged, or kung ma-charge man sila, ida-drop lang yung kaso in exchange of them becoming state witness ng gobyerno laban sa mga kasabwat nila, mga senator, kongresista. Pero dito kina kwan, hindi pa rin dapat ibigay dahil limited lang ang selective lang yung mga binubulgar nila eh. Mas marami wini-withhold nila siguro yung nasabi nila sa Senado at sa Infra Committee ng House of Representatives na tinigil na yung hearing ay siguro mga 10% pa lang. Ha? 10% pa lang kasi nung nilabas nila lista na 17 congressman, wala lang man ni isang senator. Eh sinasabi nga ni Ping eh kuan eh almost majority ng 19 Congress nakatanggap ng or naging beneficiary ng 142.7 billion fund insertions ni Chiz Escudero. So bakit wala naman ni nabanggit na kahit isang senador? Ha? At kahit si Bong Go na kapartner nila sa the 800 million project sa Davao. So very very not deserving and not qualified ito mga Discaya to be placed under the state witness protection program. Pero yun ang nilalabanan ni Marcoleta hanggang lumabas na nga itong mga usap-usapan or sa column ni Mon Tulfo na nagdemand siya ng 1 billion. So alam niya ang yaman ng mga Discaya at binigyan siya ng 160 million lang. So yan ha. Yan ang bagong development ngayon. So i-play natin itong video ng bilyonaryo.com for you to get first-hand look, to have a first-hand look dito sa expose laban kina Marcoleta, na talaga pala at noon pa man malaki ng ties nila. Oh, malalim na ang connection nila dito sa mga Discaya. Kaya very suspicious lahat ng action niya noon hanggang ngayon. So this is a clear case of conflict of interest. So panoorin natin to ha.
Acknowledgement na nakalap ng Bilyonaryo News Channel. Personal na humarap noong 2022 ang kontratistang si Sara Discaya at ang regional manager ng
Sandali. <laughs> Sana yung kwan ko. Play natin yung video.
Nabisto ang koneksyon ng asawa. Bisto ang koneksyon ng asawa ni Senador Rodante Marcoleta sa insurance company ng mag-asawang Curly at Sara Discaya. Ang naturang insurance agency, kabilang pa sa top 10 insurance company sa bansa.
Sandali.
Narito ang Agenda Weekend Report ni Hannah T. Ito ang Agenda Weekend Report ni Hannah T.
Konektado ang asawa ni Senator Rodante Marcoleta sa mga insurance na ginamit ng mga Discaya. Batay sa notarized acknowledgement na nakalap ng Bilyonaryo News Channel, personal na humarap noong 2022 ang kontratistang si Sara Discaya at ang regional manager ng Stronghold Insurance para sa isang bond obligation ng kumpanya. Nakalista mismo sa Board of Directors ng Stronghold Insurance si Mrs. Edna Marcoleta, asawa ng senador. Sa 2025 committee composition ng kumpanya, chairman siya ng Audit Committee at miyembro ng Corporate Governance at Related Party Transactions. Kabilang din si Edna Marcoleta sa 2023 Board of Directors ng Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Elected siya bilang non-executive director noong 2016. Nakalagay din sa records ng kumpanya ang kanyang affiliation sa Congressional Spouses Foundation Incorporated noon, noong panahong kongresista pa si Marcoleta sa Sagip Party List. Ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation ang naglabas ng retention money bond noong 2024 na nagkakahalaga ng 19.29 million para sa Elite General Contractor, kumpanya ng mga Discaya. Ang bond ay kaugnay ng flood mitigation maintenance at construction ng road dike sa Mag-asawang Tubig River, Sitio Dique sa Naujan Oriental, Mindoro na may kabuuang halaga ng 192.9 million.
Proyektong matyagang hinanap ng ay ang construction contract, halaga ng kontrata 100.9.
Ang parehong project ang pinuntahan ng team ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na completed naman sa DPWH website pero wala namang makikita on the ground.
Silang nakitang Nasaan ang halos 193 million na pondo sa Sitio
Manalo ng over 30 million shopping money weekly. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga Kabonus Card members?
Sandali ah. Nag-ads.
Tara na't mag-shopping sa KCC Department Store and KCC Supermarket. KCC 30 Million Mega Raffle because everything's here for you.
Mall yan sa amin sa Zamboanga.
Dike noong 2024? Eksakto ang lokasyon na aming pinuntahan sapagkat consistent ito sa coordinate Na nakalathala sa DPWH at sa Sumbong sa Pangulo website. Guni-guni o guni-guni?
Ang bayan ng Naujan, Oriental Mindoro ang isa sa mga kinall out ni Lacson dahil sa laki ng pondo sa flood control pero laging binabaha. May ilan pang di umano'y Agila projects sa Naujan na galing sa congressional insertions. Ang Agila ang isa sa initiatives ni Oriental Mindoro Representative Arnan Panaligan. Nahugot daw ang mga ito sa unprogrammed funds na hindi naman dapat madaling ma-access ng mga kongresista.
Kung saan may multimillion projects, dumadapo ang agila. Pero lubog pa rin sa baha ang nadadapuan ng agila.
Una nang itinanggi ni Panaligan ang involvement sa mga implementasyon sa maanomalyang proyekto sa lalawigan. Spotted si Panaligan noong 2024 sa isang ribbon-cutting ceremony ng Stronghold Insurance sa Mindoro, kung saan nag-expand ang kanilang branch.
Wow.
Matatandaang nagtalo na noon sina Lacson at Marcoleta hinggil sa Discaya couple na iminungkahi ni Marcoleta na isailalim sa Witness Protection Program. Hindi ito pinirmahan ng DOJ at ng Senate President.
Why are you so protective? Why are you so protective? I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mr. Chair. Pwede ba natin i-record ito?
Sa kasalukuyan, no comment si Senador Marcoleta sa tanong kung may conflict of interest ba sa involvement ng kanyang asawa. Sa ngayon, revoke na ang lisensya ng mga kumpanya ng Discayas. Protected witnesses sila at under evaluation ng paghiling na maging state witnesses. Para sa Agenda Weekend, Hannah T. Bilyonaryo News Channel.
Nabisto ang company ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya. Ang naturang insurance agency, kabilang pa sa top 10 insurance company sa bansa. Narito ang Agenda Weekend Report ni Hannah T.
Konektado ang asawa ni Senator Rodante Marcoleta sa mga insurance na ginamit ng mga Discaya. Batay sa notarized acknowledgement na nakalap ng Bilyonaryo News Channel, personal na humarap noong 2022 ang kontratistang si Sarah Discaya at ang regional manager ng Stronghold Insurance para sa isang bond obligation ng kumpanya. Nakalista mismo sa Board of Directors ng Stronghold Insurance si Mrs. Edna Marcoleta, asawa ng senador. Sa 2025 committee composition ng kumpanya, chairman siya ng Audit Committee at miyembro ng Corporate Governance at Related Party Transactions.
Wow.
Kabilang din si Edna Marcoleta sa 2023 Board of Directors ng Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Elected siya bilang non-executive director noong 2016.
Okay. Inulit lang natin sa mga bago. So, isipin nyo yan ha. Tama pala yun, kaya ganun pala, baka alam na ito ni Ping Lacson. Kaya ganun na lang ang tirada niya kay Marcoleta. Why are you protecting the Discayas? Ha? So, he is really clearly protecting the Discayas at mukhang yan lang ang purpose niya dyan sa hearing, to protect the Discayas. Ha? So, kung may ito si Marcoleta, kung may kwan lang ito, sense of delicadeza, ha? Kung sa ibang bansa ito, magre-resign na ito eh. Kasi halatang halata na hindi nga siya dapat uma-attend ng hearing eh. Kasi malakas talaga yung conflict of interest niya dyan sa issue na yan. Lalo na dito sa asawa. Ha? At tameme, tameme yung buong pamilya ukol dito. At very, very telling yung mga resibo na talagang since 2016 malakwan na, very very close na sila or very very strong na yung business connections, business interests ng mga Discayas ha, since kongresista pa siya. Kumbaga gumagalaw na talaga yung asawa niya at siyempre obviously kaya ito nakakuha ng mga or naging close sa mga or nakakuha ng kliyente tulad ng mga Discaya or siguro iba pang mga big contractors ay dahil sa koneksyon ni or impluwensya ni Marcoleta. So kumbaga yung mga business interest niya, yung mga complicate, yung mga may conflict of interest sa situation sa arising from. Okay. So sorry, nawala tayo. So tingnan natin anong reaction ni Ping Lacson dito. Kasi wala pang reaction sa kampo ng mga Marcoleta. Tingnan natin kung anong reaction ni Ping Lacson. Dapat mag-inhibit na si Marcoleta, wag na siya sumawsaw. Ha? Wag na siya kahol ng kahol diyan sa Senate hearing kasi bistado na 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 may malalim pala ang business ties niya, ha, sa mga Marcoleta through their insurer or insurance company na nag-insure ng 250 million bond, kasi lahat ng mga contractor meron bond na kung hindi nila matapos yung project or hindi re-release yung bond sa kanila until hindi nila matapos yung project. Yun lang. Dahil marami sila kakuntsaba dyan sa DPWH, COA, tsaka ibang opisina pa, eh, nababalik sa kanila yung napo-full payment sila at nababalik pa sa kanila yung bond kahit wala silang project <laughs> ginawa dahil na-certify na, tapos na yung project kahit hindi pa nasimulan, <laughs> tapos na. So pati bond binabalik na sa kanila. So yan ang kaya kwan na rin na pwede natin sabihin na complicit na rin or dapat imbitahin itong asawa ni Marcoleta kasi pwede talaga tanungin siya kung ano nangyari doon sa 250 million bond na nabalik na ba sa mga Discaya? Kasi dapat yun na gamitin yun, kunin yun ng gobyerno. Ha? Bawiin yun ng gobyerno kung para dahil hindi naman natapos, kasi ganyan naman eh. Kung wala kang ginawang project or sira-sira yung project mo, hindi ka i-release ng full payment at hindi ibabalik sa iyo yung bond. So, kung nabalik na sa kwan, kina Discaya yung bond nila, eh dapat i-explain ito ng asawa ni Marcoleta. Ha, bakit kahit walang project, binalik nila yung bond. Yan, ha? So, at dapat mag-inhibit na si Marcoleta dahil paano? Tatanungin ba niya yung asawa niya o didepensahan niya yung asawa niya kung itawag ito sa hearing? Ha? Mag-away-away na ba sila dyan? Dahil syempre, expected, dedepensahan niya asawa niya. Eh, kung nagtanong sila Bam, sila Risa, ha? Sila mga independent senators like Ping and Tito Sotto. So, magiging kwan yan, ha? Yung conflict of interest situation will really affect The investigation. So dapat itawag itong asawa ni Marcoleta, itawag itong head ng Stronghold Company, and then dapat i-inhibit na si Marcoleta. So ngayon na na-answer na yung mga tanong natin kung bakit ganyan na lang dumepensa si Marcoleta sa kanya, sa kliyente niya, sa kliyente ng asawa niya na mga Discaya. So we will be discussing more about